Magandang hapon po sa inyong lahat. Sunshine Vidanes po ang inyong lingkod Pag-ibig. Ngayon po, ang i-discuss ko po sa inyo regarding dun sa Pag-ibig Fund, no? Ano po ba ang ibig sabihin ng Pag-ibig or ang Home Development Mutual Fund, no? Ang Pag-ibig po ay acronym yan ng may kahulugan ng Pagtutulungan sa Kinabukasan, Ikaw, Bangko, Industriya at Gobyerno. So yun po yung acronym ng Pag-ibig. So ulitin ko po, Pagtutulungan sa Kinabukasan, Ikaw, Bangko, Industriya at Gobyerno. Yan po ang ibig sabihin ng Pag-ibig Fund, also known as Home Development Mutual Fund. Yun po ang ibig sabihin niyan para mas malinaw po sa atin, no? So ang iba kasi parang ano bang Pag-ibig? Ibang pag-ibig naman po yun. So tayo po ang parte ng national government o government-owned corporations na pinatatakbo ng ating gobyerno. Ano po? Ano po ba ang napapansin nyo sa logo ng Pag-ibig Fund? Yung logo po ng Pag-ibig Fund, kahit nagpupunta kayo, nakikita nyo sa ibang lugar, yung opisina ng Pag-ibig Fund, may logo po yan na bahay, no? Ang number one pong misyon ni Pag-ibig Fund, to all Filipino workers to save with Pag-ibig Fund and to have a decent shelter. Yan po ang number one mission ni Pag-ibig Fund. Sa lahat po ng manggagawang Pilipino na kailangan po ay makapaghulog, makapag-ipon at mabigyan po ng mas magandang tahanan ang ating mga manggagawang Pilipino. No po. So kung mapapansin niyo po, pansinin niyo po yung aming logo, no? Sa ngayon po, meron na po tayong 15.12 million active members, no? As of year 2022. So napakalaki na po ng ating aktibong miyembro, almost nasa 1/4 na po ng populasyon ng Pilipinas, no? Hindi lang po ito natitigil bilang isang empleyado, pwede rin po tayong magboluntaryo o magbuwa ng hulog bilang isang voluntaryong contribution. So, yung contribution po na tinatawag natin kay Pag-ibig Fund, para mas maintindihan nyo po, ang ibig sabihin po ng contribution ni Pag-ibig Fund ay personal savings ng bawat miyembro. So, yung 200 pesos po na inihuhulog natin, yan po ay magsisilbi nating contribution o savings na binibigyan po ng mas magandang dividendo ni Pag-ibig Fund. No po? Meron na rin po tayong 117.85 billion housing releases, 105,212 housing loan borrowers, at meron na rin po tayong 1.5 million na short-term loan borrowers. No po? So, Sa short-term loan, as long na active member po kayo, qualified po tayo, lalong-lalo na po ngayon, meron pong deklarasyon ng ibang local government sa buong Pilipinas ng under of state of calamity because of Typhoon Egay and Typhoon Falcon, no? Yung mga binaha po na lugar, lalong-lalo na po ang Bataan, Province of Bataan, Province of Pampanga, at ilang bayan po sa Zambales, no? Nagdeklara na po ang Subic, Castillejos at nauna po ang San Marcelino. So meron po tayong 90 days upang makapag-file ng ating calamity loan. Okay po. Ang total asset po ng Pag-IBIG Fund, no, 827 billion. So isipin niyo po kung gaano po kalaki ang total asset ng Pag-IBIG Fund. Napaka low risk niya po para malugi, no? Malapit na po tayong mag-trillion sa loob sa total asset po, no? So meron na po tayong member savings na 79 billion. At meron po tayong net income na 44.50 billion for the year 2022. Isipin niyo po kung gaano kalaki. Kaya po ipinagmamalaki po ng bawat miyembro at lahat po ng empleyado ng Pag-IBIG Fund na self-sustaining po yung ating sangay ng ating gobyerno. So napaka low risk po para malugi. Hindi po natin kailangan pang mag-invest from the other investment kasi po meron na po tayong sariling ipinopromote katulad po ng housing loan, multipurpose loan at calamity loan, no? Bilang isang aktibong miyembro, ano-ano po ba yung benepisyo at serbisyo na ibinibigay po ni Pag-IBIG Fund dun sa ating mga aktibong miyembro? Number one po, yung sinasabi ko kanina, yung Pag-IBIG regular savings o yung ating personal savings. Yun po yun. Yan po yung number one na serbisyo na ibinibigay ni Pag-IBIG Fund. Number two po, yung isa sa pinakamagandang programa ni Pag-IBIG Fund, yan po yung tinatawag na Modified Pag-IBIG 2 Savings. Ang Modified Pag-IBIG 2 Savings po, that is a voluntary contribution with a minimum of 500 pesos at nakalock in po tayo ng 5 years. So hindi po natin pwedeng galawin yan kung hindi po sumasapit yung maturity natin ng 5 years. So tanong, pwede po bang makuha yung aking savings na Modified Pag-IBIG 2 or MP2 kung wala pa pong maturity ng 5 years? Pwede po. Pwedeng pwede pong makuha yon. Ang magiging system lamang po, hindi po natin makukuha 100% yung ating dividendo. Bagkus 50% lamang po ng dividendo ang makukuha nyo upon termination ng wala po sa 5 years. No po, tandaan nyo po yan.
And ang pangatlo po na programa ni Pag-ibig Fund ay yung Pag-ibig Multipurpose Loan. Yan po yung blockbuster sa aming mga branches, sa lahat po ng opisina ng Pag-ibig Fund. Yan po ang karaniwang pinipilahan sa lahat ng opisina ng Pag-ibig Fund. Yung magpa-file ng Multipurpose Loan or MPL, number 1 po yan, no? And then yung pang-apat po, yung Pag-ibig Housing Loans. So kung gusto nyo po, like for example, meron kayong nakursunadang property under developer o pwede po basta titulado po yung ating lupa, pwede po tayong mag-avail ng housing loan kay Pag-ibig Fund. Meron po yung minimum wage o yung pinaka-maintaining na pwede ma-avail ng isang minimum wage na empleyado. So, pwede nyo po yung mabisit dun sa ating website sa www.pagibig.gov.ph at para makita nyo po yung kung paano po ang proseso ng pag-acquire po ng property through Pag-ibig Housing. No po? Meron po din tayong tinatawag na HEAL o Home Equity. Yan po ay isa rin po sa pinakamagandang programa ni Pag-ibig Fund, no? And then yung Pag-ibig Loyalty Card Plus. Ang Pag-ibig Loyalty Card Plus po, yan na po yung nagsisilbi nating cash card, no? Before po, ang ginagamit natin is Land Bank, DBP, at yung iba pa previously na ginagamit natin bilang isang cash card. Ngayon po, ang pinopromote po natin sa lahat po ng branches yung tinatawag na Pag-ibig Loyalty Card Plus. Again, yan na po yung magsisilbi nating cash card. Ano po? So, ang kagandahan po sa pagkakaroon ng Pag-ibig Loyalty Card Plus with 10 years validity, so hindi po katulad ng mga previous cash card na ginagamit natin na it will take only 2 to 3 years ang expirations. Unlike po yung ating Pag-ibig Loyalty Card Plus powered by AUB, 10 years na po yung validity. So, kung may time po kayo, ang isa po sa mga requirements para kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card Plus, magdala po ng PSA birth certificate. Kung wala pong PSA, pwede na po ang NSO. Kung wala pa rin pong NSO, pwede na rin po yung LCR o yung galing sa local registry unit ng inyong local government. Basta po may certification, no po, tinatanggap na po yan, no. Dalhin po ang original, photocopy, clear photocopy, at one valid ID. Magdala na rin po. Ang ID po na nire-required po ni Pag-ibig Fund basta government issued ID. So aware naman po tayo kung ano po yung mga ID na Na ini-issue lahat ng sangay ng ating gobyerno. No po? So kung meron na po tayong Pag-ibig Loyalty Card Plus, pwede na rin po tayong mag-download ng virtual app ng Pag-ibig, yung tinatawag na virtual Pag-ibig. No? Once na meron po tayong Pag-ibig Loyalty Card Plus, pwede na po tayong mag-download doon through Google Play App, mag-registered lamang po tayo. So ano po bang kagandahan nun kung meron na po tayong virtual Pag-ibig? Hindi na po traditional way of verification ang ating gagawin. Bakit po? Minsan po kasi, halimbawa, magpapa-verify lang, magpapa-print lang ng statement of account, SOA, ng total accumulated value o TAB. So, hindi na po ganon. Kung meron po tayong Pag-ibig, virtual Pag-ibig, i-register nyo na po lahat po ng serbisyo ni Pag-ibig Fund, meron na pong online. Ano po? Ano-ano rin po ba yung ating online? Yung mga previous na sinabi ko, andun rin po yung serbisyo. Mamomonitor nyo na po dyan yung inyong regular savings, modified Pag-ibig 2, outstanding loan balance, at housing kung meron po tayong housing loan. So, yun po yung ating ipinupromote sa pagkakaroon ng virtual Pag-ibig. No po? Ang nagiging problema po dyan, nakakalimutan po yung password. No po? Ngayon po kasi, ini-enhance po yung system natin. So ngayon, ang ginagawa po natin kapag nalimutan po yung password, pino-forgot password na lang po. No po? Kasi po, hindi po pwedeng galawin ni Pag-ibig Fund dyan o kahit sinong empleyado. Kasi po, number one pong sumusunod si Pag-ibig pagdating po sa Data Privacy Act of 2022, 2012. So hindi po natin basta-basta pwedeng galawin yan kasi that is personal information ng bawat miyembro. Ano po? So, take note nyo po yan. Yan po ang nagiging problema pag nakakalimutan po ang password ng virtual Pag-ibig. Ano po? So, yung Pag-ibig regular savings, yan po yung personal savings na inihuhulog po ng ating employer. Yung 100 po kay employee, yung counterpart na 100 ay kay employer. So 200 pesos po. Yan po yung ating tinatawag na regular savings. Yan po yung mandatory na 200 pesos na dinideduct po sa atin on a monthly basis ng ating employer at nire-remit po kay Pag-ibig Fund na pinahalagahan, pinalalago ang ating savings. No po? So lagi nyo pong tatandaan para po mas madali po nating maintindihan.
Yung 200 pesos ay personal savings nyo po yan. Okay po. No, so like for example, no, bakit po pinahalaga ni Pag-IBIG Fund? Para magkaroon po tayo ng idea, way back in 2022, based on our chairman's report, si Manang Len. So ilan po yung dineclare ni Pag-IBIG Fund ng dividendo during the first quarter of 2023 for the year 2022? May nag-declare po si Pag-IBIG Fund ng dividend rate na 6.53%. Napakalaki po niyan i-compare niyo po from the other institutions or other traditional banks, no po. So napakalaki po niyan. So actually nag-research din po kami niyan, no? Based din dun sa mga other commercial banks o traditional banks, no? Like for example, no, yung institution, yung si Pag-IBIG Fund, yung Bank A, Bank B, Bank C, ang rate po na ibinigay ni Pag-IBIG Fund is 6.53%. Compare po natin kay Bank ABC, meron lang po silang 0.125%, 0.1%. So hindi po ito paninira, no? Nag-research din po kami. Napakalaki po ng ikukumpara po natin yung pagbibigay ng dividendo ni Pag-IBIG Fund, napakalayo po. Kaya po inihikayat namin kayo na kahit isang ordinaryong empleyado or isang ordinaryong transport group, tricycle driver, jeepney driver, or TNVS, or yung mga Grab, or mga, alam natin yung mga Grab, Order Mo, Food Panda, sa simpleng paghuhulog, makikita nyo na kung gaano kahalaga pagdating ng tamang panahon. No po? So, hanggat as much as possible, hanggat bata pa ho tayo, kailangan nating magkaroon ng kasiguruhan na meron tayong maiiwan sa ating pamilya. No po? Although, sinasabi ko po yan, lahat naman po tayo ay doon darating. Lahat po ay may hangganan. So, like for example, no, yung mga way back in the 90s, 80s, yung kalakasan po sa pagtatrabaho, yung mga OFW natin na every time na aalis lamang, doon lamang po sila magbabayad. So after nyan, after nung kahinaan na, kailangan ng naubusan na, magpapacheck po sila kay Pag-IBIG Fund kung ano po yung mga contribution na nihuhulog nila. So nakakalungkot po bilang isang empleyado, nakikita po namin kung ano po yung kaibahan doon sa mga aktibong miyembro na patuloy na naghuhulog during those times. Pero pag Na view na po namin at pinakita po namin sa kanila, meron silang hulog na 3 buwan. For the long period of time, binigyan po at hindi po pinabayaan ni Pag-ibig. How much more kung mas malaki itinuloy po nila yung kanilang contribution. So po, napakalaking bagay po no? So, ano po ang nagiging kalaban natin during our kabataan, yung ating kabataan o kalakasan ng ating pagtatrabaho? So, yung 200 pesos during 90s, ang laki na po ng pagbabago pagdating po ng total amount. Like for example, yung total premium po natin, yung total natin na inihuhulog plus yung dividendo ni Pag-ibig Fund. Almost parehas po yun. Nagkakaparehas po yun. Ano po? So sa 200 pesos po kasi, hindi lang po tayo natitigil o nagmi-minimum sa 200 pesos. Ina-advise din po namin sa lahat ng aktibong miyembro at gusto pang maging aktibo, hindi lang po tayo natitigil sa 200 pesos. Pwede po tayong mag-top up o yung value of topping up. Nasa minimum po tayo ng 200 pesos. Pwede po natin gawing 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 1,000 pesos. So, depende po sa inyo kung magkano po ang magiging kakayanin nyo on a monthly basis pagdating po sa paghuhulog kay Pag-ibig. Ano po? So, halimbawa po, kung ang 200 pesos po, no, ito compute nyo po, simple computation lang po ito, no. Kung sa 200 po, i-times po natin sa 240 months yung 200 pesos. Yung 240 months equivalent to 20 years, no? 240 divide nyo sa 12, equivalent to 240 months. So, ang magiging total accumulated saving natin after 20 years is 48,000. So, meron tayong 48,000 without knowing na nagtatrabaho tayo kasi mandatory yan na automatic i-deduct sa atin on a monthly basis. Pagdating po ng 20 years, meron na po tayong 48,000. And then, yung total dividend po na ibinigay ni Pag-ibig Fund dun sa 48,000, dun sa 200 pesos nyo, umabot po yan ng 41,930.86. Yung computation ko based on the dividend rate po na ibinigay ni Pag-ibig Fund for the year 2020 to 2022. So, 48,000 plus 41,000, meron na po tayong total regular savings upon maturity ng 89,930.86. So, isipin nyo, halos magkaparehas po yung dividendo na ibinibigay ni Pag-ibig Fund. No po, kung meron naman po tayong 300 pesos, Meron na po tayong 72,000 and total dividend na 62,896. Again, ang computation po niyan based on my enumerations ng computation is 5.88% pala, 5.88% based on dividend rate na ibinigay ni Pag-IBIG Fund for the year 2020 to 2022. So kung meron naman po tayong 1,000 pesos, kung iisipin nyo, 1,000 pesos times 240 months, meron na po tayong total accumulated na magkano? 240 months. Times 1,000, meron na po tayong 240,000. Plus yung dividend rate ni Pag-IBIG Fund na 209,654.28, automatic meron na po tayong almost 450,000. No po? So isipin nyo po yun. Kung aabutin tayo ng mga 450,000, kung magre-retiro na tayo, pwede na tayong gumawa o magnegosyo na pampalipas oras natin. Pwede tayong magnegosyo ng mini grocery na yun. Katumbas na yun ng isang mini grocery bilang katumbas ng ating paghuhulog kay Pag-IBIG Fund, no? So, inaanyayahan ko po kayo para maging isang aktibong miyembro ng Pag-IBIG Fund para po paunti-unti nagkakaroon po tayo ng sarili nating ipon sa simpleng halaga. No po, yung 200 pesos sa panahon naman po natin ngayon, medyo although madali na pong kitain. Siguro naman kung tayo nagiging busy o may mga konting negosyo, kahit sari-sari store yan, pagtitinda sa palengke, kahit vendors or other working group, pwede po tayong maghulog kay Pag-IBIG Fund. No po? Kaya napakalaking bagay po niyan, no? So meron akong na-encounter before, no? Siguro 20 years na siyang tumigil dun sa kanyang paghuhulog. Meron siyang mga 20 years old, 20 years ago na. Kasi nagmamapping kami from different area dito sa parte ng jurisdiction namin. Meron kaming na-encounter na gusto niyang makita yung kanyang hulog. So way back in early 2000, no? So ginawa namin, ipinrint namin. Pinrint namin, nakita nila, nakita namin, ako mismo nakita niya, at mga kasama ko, kung gaano kalaki ang inabot ng kanyang maliit na amount during the past 20 years. Nagulat siya doon, tuwang-tuwa siya. Akala niya siguro natutulog yung kanyang contribution o yung savings niya kay Pag-IBIG Fund. No, hindi.
Kaya napaka-importante po niyan, no? So nung makita niya yon, tuwan-tuwa siya. Tinulungan niya pa kami doon sa kanyang lugar para i-promote si Pag-IBIG. No po. So kami po sa ganung sitwasyon, natutuwa po kami para po makatulong sa ating mga uring manggagawang Pilipino. Again, uulitin ko po, ano po ba ang mission ni Pag-IBIG Fund? Ang mission po ni Pag-IBIG Fund, to all Filipino workers, to save with Pag-IBIG Fund and to have a decent shelter. Tandaan niyo po yan, no? Kung may mga gusto po kayong katanungan at gusto pong malaman, visit lang po tayo sa website ni Pag-IBIG Fund sa www.pagibigfund.gov.ph. Naroon na rin po yung ating mga programa, mga acquired assets, anything, adunal po lahat. Basta't may cellphone kayo, automatic, makikita nyo na po lahat ng serbisyo ni Pag-IBIG Fund through online, anytime, anywhere, basta't may internet connection. Okay po, maraming maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Ako muli po si Sunshine Vidanes, ang inyong lingkod Pag-ibig. Salamat po.